Boss, na D12, tetestingin na rin natin dito sa 739. Ayan na. Ayan na. Pwede mo na kunin, boss. Ayan. Yung isa pa lang yan, boss. Ito natin tinesting na sa 739 ko. So, tapos na natin testing yung dalawa na yan. Ito na lang, yung live na D12. Ayan.
Nice.
Narinig nyo ba?
DJ.
Linis ng tunog. So, salamat sa nagpagawa nito from Marikina, boss. Okay na yung mga speaker mo.
Battle mode. Activated.
Ayun! Yan, walang sabit yan, boss. Linis ng tunog. So, instrumental na to. Dati itong sub na ano, hindi siya instrumental. Ginawa natin instrumental. Kasi sa MCB raw nakalagay ito. So, testingin naman natin yung isa.